Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan natin panonood mga idol, nais ko po na pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Marlon Bactol, Idol Hernanis Nuring Butin, shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ferdinand Basiliote na Cebu, Idol Chumonay, Idol Patrick Lloyd Dilion, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Joseph Garado at kay Idol Bryce Balangkot.
عاش وقت تمرين. ايوه جيرون، ايوه.
ايه والله عشان حياتي شفني انا اسوي تمارين.
يلا واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة.
Teka, parang binigay niya yung phone <laughs> Lagot ka.
شوف شوف تلفون. عبد الرحمن.
Ah. Ah, problema.
روح روح. تخاف، روح روح. والله شلة.
Siya, paano mo ba yung makukuha ngayon? Ala.
Ginagawa mo.
Wala na. Naglaro na. Saba. Dinadaan na lang sa tawa eh. Aba. Kaya mo yan ate. Mukhang nagtitipid sila.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Kawawa naman si ate.
No, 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 no.
Hmm. Eh. Pumasok sa ilong. Eh.
Yung bangs mo. Hindi nga yan bangs, hindi nga yan bangs. Baby hair yan. Porket hindi nyo alam baby hair.
Paano masabi?
<laughs> Cute naman ah.
Eh, ba yung bangs mo ate?
Totoo yan.
Pag talaga to umuso, sinasabi ko sa inyo.
Bahala ka sa buhay mo.
Gupitin ko ba?
Ba't kailan di yan mag-uso ate?
Masisira ang buhay mo.
Ano yan? Bagay mo naman. Huh.
Hindi totoo yan.
Siya ba ang pinag-drive? Ah. Ngayon. Kasabwat pala.
حلوة والله. دور كوشة دور كوشة دور كوشة. يلا يلا يلا. يا سلام.
بفلوس لا ببلاش اللعبة.
ببلاش ببلاش. يلا
ايوه.
Hindi kinaya. <laughs> Grabe naman. Sa laki niya yan.
Mmm, it's so the very fresh.
Pag may batang nakatingin.
And so the like is the apple mm, in the fresh into the apple the skin. Mm, it's so yummy.
Pwede pang commercial eh, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Mm.
Buti i-try lang. Okay. <laughs> Ay, nako. Di ko na kinakaya sa barangay na to. <laughs> May marites pa rin. <laughs> Madulas eh.
Hi, Jude!
Ay, Jude. Sir Jude.
Si Sir Jude.
Aba.
Wow naman! Hindi totoo yan.
Galing naman ni ate.
Wow! Bola lang yan. Wow!
Lupit ni ate ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kahit umulan. Sayaw pa rin.
Ginagawa mo.
Talaga naman. <laughs>
Mm?
Meron pa.
Sana all.
Tapos, itong sayaw na to ngayon ah. Bagyo ka lang. Pinoy kami. Ayan na. Sinabayan ba naman? Eh, ginawa parang ilog. Ha? Nag-enjoy. Aba. Bigat mo naman, idol. Sira lahat. Hmm.
Hindi ko gingon rin.
Dito nagsabi na magsisine.
Magsini mo to sa
Akala ni ate magpo-food trip sila.
Sa bida.
Chorizo sa sinihan.
你那个，你上医院看过没有？
Kala niya magpo-food trip eh.
你指定是有点毛病。
Nagdala ng chorizo.
Wah, kaki gua. Ah! Bisa diem kagak sih? Wah, ah, apain sih? Ya, ganggu ba- Oh, diem.
Walang trip. Hmm. Wow, bago. <laughs> Bago pala. Sira na. Hmm. Mante trip. Magugulat lang pala. Loko ka. Ah. Kinaya ba naman? Loko-loko. <laughs> Aba, maparana. Grabing baha naman yan. Talaga naman. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po'y nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po at bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo. Nag-enjoy. Aba, ang bigat mo naman idol. Sira lahat.